So, hi guys! Welcome back to my channel, to my vlog. So, today, magtatrabaho ako at ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ano sa isa sa mga ginagawa ko sa aking trabaho. So, ngayon, dito ako sa train, as usual. Alas 9 yung pasok ko. So, yun yung schedule ko ng pasok kasi kailangan ko pang ihatid yung mga anak ko sa school bago ako magtrabaho. So, ngayon, ayan. Green pa. Ito, maaga ngayon. Magna 9 o'clock na dito sa Switzerland. Yan. Ay yung mga dinadaanan namin sa train. So, ipapakita ko ngayon, araw na to, kung ano sa mga, isa sa mga trabaho na ginagawa ko dun sa trabaho ko sa cheese factory, cheese packaging factory. Ayan, mga 4 minutes pa bago ako bumaba ng train at malapit na din yung trabaho ko. So, ganyan talaga. Dito laging trabaho, trabaho. Kailangan kumita. Malamig na ngayon. Kaya nakaganito kami. Nakaganito ako, malamig, malamig. Talagang balot na balot kasi malamig na dito. So, magwi-winter na siya. Kaya malamig na, lalo na sa umaga. Tapos sa gabi, malamig na talaga dito sa Switzerland. Kaya, ayan, maandar na uli yung train. So, pakikita ko sa inyo yung mga dinadaanan ko dito pag pumapasok ako ng trabaho. Maganda yung lugar dito sa Switzerland. Maraming greens, maraming mga puno, ganyan. So, maganda talaga. So, ipakita ko sa inyo yung mga dinadaanan ko.
Nächster Halt, Stettlen.
Oké, als ik meer dan zet hij nog meer. Kijk dan, je mag altijd in. Ik heb het zijn ook gemaakt.
So guys, see you na lang mamaya. Medyo nagmamadali ako kasi magbibihis pa ako ng uniform namin sa trabaho. So see you na lang guys later. So, ito yung aming uniform. Bakit? Kasi malamig dito. Meron pa kami isang ano, ganito. Kung talagang sobrang lamig, so pwede namin itong isuot. Ayan. So, diba? Okay, cool yung aming uniform. So, kasi malamig dito talaga sa loob. Sa loob ng factory. Ayan. May sapatos pa kami. May uniform. So, ito, libre sa amin to. Binigay talaga to sa amin para dito suotin. Ayan. So, ready na ako. See you guys later. So, akyat, akyat, akyat. So, ito sa mga trabaho ko dito. Ayan. Ayan. So, meron kaming ginagawang cheese na may palaman na truffle. Ito yung truffle na pinapalaman namin dun sa cheese. Ito naman yung pagtapos na, ayan, may palaman na siya. Ito yung white soft cheese. Ang tawag namin dito ay labus. Ayan, marami kami. Tapos, ibabalutin namin siya ng ganyan, pink, na sa foil. Ayan yung mga ginagawa namin. Okay, so yan. So, ito yung aming trabaho dito. Pakikita ko sa inyo paano siya namin binabalot sa foil. Nag-hand disinfect na ako, naghugas ng kamay para malinis yung kamay. And then yun, ibabalot na namin siya sa foil. Kita niyo ba ako guys? Okay. So, babalot na namin, ibabalot na. Ibabalot ko na siya. So, ganyan lang yung pagbalot namin. Dahan-dahan, huwag pipiratin. So, medyo maano yung <laughs> aking liig. Kasi may ano pa ako, isang ano sa liig eh, para hindi malamig. Meron pa sa loob niyan. So, ayan. Balutin lang natin. And then, ganito lang, huwag pipiratin. Tapos, lalagyan na namin siya ng sticker. May sticker kami, ito. Lagay namin yung sticker. And then, ito, voila. So, ayun.
So, work muna ako. Medyo kailangan kong bilisan. Mabilis dapat ang kilos dito talaga. Kasi hindi naman siya masyadong mabilis as long as na hindi masisira yung product namin. Yung product namin na ginagawa dito. So, yun. Balot-balot lang. Mamaya, darating na ulit yung mga kasamahan ko. May 15 minutes silang break time. So, papatayin ko na yung camera pag dumating na sila. Ayan. So, lagyan ko muna ng mga sticker kasi puno na yung lamesa para ilagay ko sa green basket. So, ito yung green basket na pinaglalagyan namin ito. Lagay lang namin dyan. So, So yan, pupunuin lang namin siya. Kapag napuno na yan, so ilalagay na namin siya sa malamig na malamig na ref. Check natin kung meron lahat na sticker. So, di ba guys? Ganito yung trabaho ko dito sa Switzerland. Bago namin hawakan yung cheese, kailangan yung kamay malinis na malinis. Marami kaming ginagawang ganito. So, kailangan talaga yung trabaho. Mabilis yung trabaho namin. Tinitignan ko baka nandiyan yung mga kasamahan ko. <laughs> Kasi papatayin ko na yan. Camera, yung video. <laughs> Para mamaya na ulit tayo magkita, guys. Kailangan ko rin bilisan yung trabaho ko talaga.
So guys, see you na lang later. Papatayin ko na to kasi malapit na talaga silang dumating. So, ayaw nilang magpakuha ng video kaya hindi ako mag-video kapag nandito sila. So, kape-kape break time namin. May 10 minutes kaming break time. 10:30, 10 minutes break time. Kanina hindi ako nag-break time kasi kararating ko lang. May break time kami ng 9 o'clock at 10:30. So, yung mga kasamahan ko lang nag-break time kasi alas 7 pa sila nag-umpisang magtrabaho. So, ngayon lang ako magbe-break time, 10 minutes.
Jeder, der hier offen ist, muss das Fleisch muss dann weiss, das Fleisch funktioniert.
<laughs> That's Maria. Maria. <laughs> From Dominicanish. May biscuit siyang dala. Pahingi. May biscuit si Noemi dala. Salamat, Pilipina. Kasama ko dito. Sarap. So, dito iba-ibang lahi yung kasama namin. May taga France, may mga taga Dominicanish, ganyan.
Ah, genau, dann
Iba-iba kami.
Samstag Nachmittag.
Sarap ng biscuit ni Noemi.
Ich bin dort schon eigentlich den Samstag muss ich nächste Person.
Gumawa si Noemi ng biscuit. Masarap siya maggawa ng biscuit si Noemi. Sarap.
Okay, also weißt du, Bienen hilft mit.
Nico hilft mit, Bern hilft mit, du hilfst mit, das sind alle zusammen.
Son auch gut. Oh.
Gestern war gut. Wieso Termin?
Ja, gut gegangen. Eltern waren nett und so.
Und Mittwoch auch.
Ja, morgen. <laughs> Ich hoffe, es ist auch gut gegangen, weil es
Diese von dieser.
Andere Kultur und so, andere Gedanken und ich hoffe, ja, es ist alles gut gegangen. Ay. So, nagsasalita kami dito ng German. German yung usapan namin. Dito ka. Ayaw magpakita sa camera, oh. <laughs> Ay, oh, ayan. <laughs> Tumalikod. Ayaw magpakita sa camera. Kasama ko na Pilipina din. Yung masarap magawa ng biscuit.
Hier, aber es macht mehr Sinn als
Ah, sarap ng kape.
Ja, das ist dann das Nächste.
So, work na uli. Trabaho na uli kami. So, lunch time. So, bababa na kami at kakain ng lunch. Meron kaming free lunch. <laughs> Gutom na. Gutom na ang tiyan.
Man muss ja
Sarap. So, trabaho na uli. Tapos na yung aming lunch break. 1 hour lunch break. So, mag-umpisa na uli ako magtrabaho. See you guys later. Break time na naman. Panghapong break time, 2:30 ng hapon, may 15 minutes kaming break time. Apple at kape. <laughs> So, libre dito yung mga pagkain. At kape-kape. Inumin. Sarap. Akyat na naman. Tapos na ang break time. Trabaho na uli. See you guys later. So, tapos na ang trabaho. Uwi na. Kaya umuwi, magbihis at kakauwi ko yung aking mga anak. Uwi na. Kakapagod.
So, pauwi na ako guys. Nakatapos rin ako ng trabaho. So, tingnan ko baka mabangga ng sasakyan. So, yun yung pinakita ko sa inyo, yun sa isa sa mga ginagawa ko sa trabaho ko. Yun yung tinatawag namin na truffle labush. Yung labush yung pangalan ng cheese. Tapos pinapalaman namin siya ng truffle. So, ngayon naman, medyo madilim-dilim na kasi magwi-winter na dito. So, kapag 5 o'clock, so medyo madilim na. Uwi naman ako at kakaunin ko yung aking mga anak. So, dito ko na rin tatapusin yung aking video. Kasi <laughs> pagod na ako maghapon trabaho. So, see you guys in my next vlog. And thank you for watching. And please like and subscribe. And yeah, see you sa my next video. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. <gasps> So, bye!